For today's video, magluluto tayo mga sis Brad ng sarsyadong tilapia na nakakaiba. Lagyan natin ito ng gulay mga sis Brad dahil yan ang request ni tatay. Gusto niya daw kumain ng dahon ng ampalaya. Kaya nagsarsyado ako ng tilapia para naman mayroong lasa yung ating dahon ng ampalaya. Nilagay ko na lang sa tilapia. At yan ang aking ginawa mga sis Brad. Nagisa muna pala ako ng mga rekado gaya ng kamatis, bawang at saka sibuyas saka luya. Tapos nilagay ko yung aking tilapia. Tapos nilagay ko ng kaunting sabaw lang. At saka nung kumulo na, nilagay ko na rin yung dahon ng ampalaya. Ilagay na rin mga sis Brad ng mga pampalasa gaya ng paminta, kaunting asin, at saka kaunting seasoning. Kaya nung naging okay na yung lasa mga sis Brad, ilagay ko na rin ang ating itlog para mas masarap mga sis Brad, masustansya talaga siya. Dahil kailangan talaga ni tatay mga sis Brad ang masustansyang mga pagkain. Sila Papa Jason pala tsaka si Inday ay kumain na. Ang ulam nila pala mga sis Brad ay yung pritong tilapia. Mayroon pala silang natirang 3 piraso na tilapia, kaya ginawaan ko yun ng paraan kung paano magkasya sa amin tatlo din eh, Kuya Kyle tsaka ni tatay. Kaya ayan, gilagay ko na lang ng gulay para may makain din kami, maulam din kami. Kaya gusto rin kaya ito ni tatay, nire-request niya rin pala sa akin ito na gusto niya raw kumain ng talbos ng ampalaya. Kaya ayan, wish granted talaga si tatay, nag-crave talaga ng talbos ng ampalaya. At ayan na nga si tatay kumain na. Si Kuya Kyle pala dyan ay nahuli na kumain. At ayan na nga siya, nabidyohan ko. Tapos na pala yung kumain, tapos na pala kinain yung mga talbos ng ampalaya dyan. Tapos ko na silang pinakain, si Kuya Kyle tsaka si tatay. Ayan, ako naman ay nagpunta sa aking tagalinis ng aking kuko mga sis Brad dahil sobrang sakit na talaga ng aking kuko. Parang ayaw ko na talaga maglakad, hindi na talaga ako makahakbang kasi tuwing maghakbang ako parang may tumutusok talaga sa kuko ko. Kaya kailangan ko na talaga ipatanggal ito. Matagal-tagal na rin kasi ito mga sis Brad na hindi nalinis itong aking kuko na ito, kaya sobrang sakit na talaga. Pero tapos ako magpalinis ng kuko mga sis Brad, dahil na akong umuwi para magluto na naman ng pangtanghalian namin dahil alis kami papuntang dialysis na naman ni tatay. Schedule na naman ni tatay ngayon para sa kanyang dialysis. Kaya ang aking naisip mga sis Brad na lutuin ay siyempre ano pa, kung kanina ay may dahon, ngayon naman ay bunga. <laughs> Wala na talaga kasi akong ibang maisip mga sis Brad na madali lang talaga ang lulutuin. Tapos gusto rin kasi ni tatay ng ganitong ulam mga sis Brad, kaya ito na rin aking niluto. Pagkatapos ko nga mga sis Brad magluto at napakain ko na naman si tatay tsaka si Kuya Kyle, ay umalis na rin pala kami para magdialysis. At nandito na naman kami mga sis Brad sa kulong-kulong ni Nonoy. Ito na talaga ang aming service mga sis Brad para lang mahatid sundo si tatay sa kanyang dialysis. At sa oras na yan mga sis Brad, nandito na nga kami sa ospital kung saan kami nagda-dialysis. At ayan si Kuya Kyle. Si Kuya Kyle pala ang nag Sama kay tatay doon papunta ng dialysis. Pero sumama rin naman ako, mga sis Brad. Pero sabi ko kay Kuya Kyle, alalayan yan si tatay, baka madapa. At ayan nga, todo alalay si Kuya Kyle dahil si tatay sobrang bilis ko maglakad. Kala mo naman walang sakit. Padating namin dito sa loob, mga sis Brad, at ayan si Kuya Kyle ayaw pumasok doon sa loob ng dialysis. Natatakot daw siya. Kaya, pero pinatay ko na rin ang ating video dyan, mga sis Brad, dahil bawal na tayo mag video-video dyan sa loob. At ayan si Kuya Kyle pasilip-silip pa dyan sa pintuan. Ayaw talaga pumasok kahit pinapapasok ko na siya. Kaya nung nakasalang na si tatay at nagsimula na sa magdialysis, at ayan si Kuya Kyle humiling na nagugutom daw, gusto niya daw kumain ng lomi. Kaya ayan, pinagbigyan ang batang gutom. At pagkatapos na namin kumain, mga sis Brad, pumunta din kami dito sa RHU. Dahil sa sinabi ko na nga, mga sis Brad, ipapacheck up ko si Kuya Kyle dahil ubo ng ubo tapos nilalagnat. Tapos si Kuya Kyle, ayan, parang ayaw talaga pumasok, mga sis Brad. Ayaw yung pumasok doon sa loob kasi natatakot siya, baka na naman daw ay lagyan na naman siya ng tali, talian na naman siya. Parang may trauma na si Kuya Kyle, mga sis Brad, kasi tuwing magpapacheck up kami, sigurado hindi na kami makauwi, lagi kaming admit. Pero ngayon, mga sis Brad, for today's video ay hindi kami na-admit. Thanks God talaga, mga sis Brad. Kaya sabi ko kay Kuya Kyle, sabi ko sa'yo eh, magpapacheck up na lang tayo, hindi ka naman i-admit.
Si Kuya Kyle
Kasi mga sis Brad ay may asthma, kaya ngayon na-trigger na naman yung asthma niya. Kung old followers kita, lagi po niyo nakikita noon pa na pag nagkasakit si Kuya Kyle ay asthma talaga ang findings lagi ng doktor sa kanya.
Kanya.
Mga sis Brad, hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless and bye-bye!